Ayan o mga sir, meron tayong tinutroubleshoot na Honda Click na version one at ang uh, problema nito mga sir yung uh, pushstart, ayaw gumana. Kahit malakas naman yung, ano, yung uh, battery. Unang-una, bago nyo matrace to kung ano yung problema nito, i-check nyo muna yung brake light kung gumagana. Ipihit mo nga. Preno. Sige, pakabait ka, take care yourself. Ibalik mo. Yan. Ibig sabihin, gumagana yung kanyang uh, brake light switch kasi isa yan sa mga chinicheck din natin kapag ka once na ayaw mag-push start. Ayan, ayaw gumana. Tapos, tanggalin nyo yung headlight ninyo. Mapa version one, version two, version three, iisa lang kapag ganito yung problema. Tanggalin nyo itong ano, to, clearance. Tapos headlight, tatanggalin nyo kasi pupuntiryahin natin yung socket dito sa computer box. Ito, to, nasa ilalim kasi yung computer box niya. Yung uh, mismong socket nito baka sunog na. Yan, baka sunog na to. Yan, kapag ka once na nangitim, yan, matik po yan, sunog na. Depende na lang sa socket nito kung uh, gumagana pa or ano, or uh, sunog or hindi. Pagka tinanggal natin yan at uh, mahirap tanggalin, matik yan, uh, kailangan natin siyang uh, basagin para malinisan natin yung ano, yung terminal niyan. Kumbaga poor connection na siya dito sa ano, sa computer box natin. Kaya hindi siya makapagbigay ng ano, ng trigger. Yung battery niya, D-way. Kasi wala naman check engine, pero ililinisan pa rin natin to. Yan. Tanggalin muna natin to para ma-check natin.
Parang bibo Parang bibo.
Hmm? Okay. Kita kits, next year. Yung ano ah, sa December, mamimigay tayo ng slider piece. Oh, yan lang muna yun ang makakayanan ko sa, sa December eh. Pamasko. Yan. Kailangan kasi natin tanggalin yung kanyang uh, clearings mga sir para mailabas natin yung socket kasi para hindi tayo mahirapan kasi medyo masikip po kasi yan mga sir. Version one, version two mga sir ah. Oops, ito tatanggalin mo na. Yung back answer. Yan. Version one, version two, version three, kapag uh, uh, ganyan yung naging problema ninyo, ayaw gumana yung pushstart. At uh, ano, ganito na rin yung gagawin ninyo. Basta basehan nyo dyan mga sir ah. Dapat maririnig nyo yung uh, relay, yung main relay dun sa may fuse box natin. Dapat kapag uh, pumipindot kayo, dapat maririnig nyo yung tik tik tik, gumagana. Ibig sabihin, gumagana yung ano, yung pindutan, mga ganon. At ang problema lang, yung sa may socket sa may computer box.
Yan, yung sinasabi ko mga sir ha, kapag ka pumipindot kayo ng uh, push button, dapat uh, marinig nyo yung main relay ninyo. Ito yung kasi yung main relay. Ito yung sa starter saka sa charging din to. Itong main relay na to. I-push push button mo.
Ano?
Pihit ka ng preno.
Visit ko. Kaya mo lang.
Pihit ka ng preno. Ayan.
Ano na naman? Oo.
Ayan, tumutunog. Parang chik chik chik. Yung ganon. Ibig sabihin, okay yung wiring niyan. Okay to. Goods to. Kaso mayroon na rin basag. Huwag nyo itong papalaisin, mga sir. Ayan o.
Yun lang yung nasok mo. Yun lang yung mga tago mo kapulo.
Ayan, butas na. Huwag nyo itong paplaisin kasi ano, plastic part lang yan. Baka mabasag. O di kaya ma ma-press nyo yung pinaka-mechanical dun sa loob niyan. Sira na to. Presyo nito, last na pinabili ko, nasa ano, nasa one two. Ito yung relay na to. Depende sa ano, sa brand, ah, depende sa store na pagbibila natin. Minsan nasa nine fifty, nine hundred, na ganyan. Pinakamataas na nabili ko dito one two. Okay, dahil gumagana na naman, ito na yung pupuntirya natin. Malamang ah, basag ito.
Malamang sa malamang. Ikaw, bata ka pa.
Yan, si Kapulong ang babanat yung mga sir.
Mauna ka na.
Tatanggalin niyo yung sakit.
Mauna ka na.
Totally mga sir, hindi naman dapat uh, mahirap tanggalin yung sakit na yan. Kaso nga lang, dahil sa nasunog na yung sakit, medyo mahirap na siyang tanggalin. Minsan pa nga, dumidikit pa nga dyan eh. At uh, minsan kapag tinanggal mo yan, nakabasag tong, ano, tong uh, sakit sa may part ng ano, E C U na. Ngiti-ngiti ka naman.
Tinatawag mo.
Hey.
Sunog na yan ganyan kaya?
Ha?
Sunog na yan? Nasunog yan?
Oo, matik yan. O, kita mo.
Ba't nasusunog yan?
Ano, naglulos. Ngayon, kapag naglulos na yung uh, terminal wire niyan or yung socket niya, parang kumikislap-kislap na lang. May init yung socket. Ano, hirap tanggalin kasi ano, nagdikit na yung plastic. Lalong-lalo sa ano, sa version two to mga sir. Kapag uh, ganyan yung nangyari dyan sa version two, hindi nyo na po mapapaandar yan. Ito kasi version one at uh, meron siyang kickstart. Ayun, napapaandar naman. Sa push start, hindi, hindi mo siya mapapaandar. Kaya pagka naramdaman nyo isang beses na yan, yung parang hindi na gumagana yung push start ninyo, ipa-check nyo na kaagad habang hindi pa sunog na sunog yung ano, yung socket.
Yan, dyan natin makikita pagka natanggal ni Kapulong. Ayan. Aba, sabi ko sa'yo, basag. Okay, ito mga sir. Nabasag, medyo
Yan, matugtog ko.
na, wala na, ang itim na. Hindi na nag-auto-focus yung aking uh, camera. Ayan, nabasag na yung uh, sakit mga sir. Pagkatanggal pa lang, halatado naman dito, nasunog na yung sakit. At uh, yung kanyang uh, terminal, nag-corrosion na, nangitim. Kaya wala na siyang uh, connection dito sa computer box. Isa rin po yan mga sir na, ano, na mahinang mag-charge yung battery ninyo, namamatay-matay. Isa dito, isa to. Kumbaga pagka nag-poor connection na to, ibig sabihin, battery na siya kumukuha ng ano, ng uh, power. Kasi itong click na to, kahit na wala siyang stator, mapapaandar mo siya, magagamit mo siya. Kaso nga lang, pag nalubat na yung battery, doon na yan mamamatay. Hindi mo siya, hindi mo na siya mapapaandar. Yan. Kaya mainam pa rin na dino-double check nyo pa rin to o pinapacheck ninyo. Lalong lalo sa mga, ano, sa mga bago pa lang at naranasan nyo na isang beses yan, paggawa nyo na. Yan. Ito yung problema. Si sakit naman ng battery natin, yan, hindi nyo po yan mapapa uh, ganito. Yan, kasi ano, hindi naman siya high voltage na dumadaan dyan o dumadaan dyan, hindi siya high voltage. Hindi tulad nito, talagang uh, malakas yung ano, kuryenteng dumadaan dito.
This pa. This, Kevin.
Kaya kapag uh, once na nag-poor connection na to or uh, nag-corrosion na siya, dyan na siya ano, dyan na siya parang mamamatay na yung makina, kulang sa charging, parang si Kapulong nanghihina, kulang din sa charging yan. Baka yung kwan niya, yung sakit niya, baka nag-corrosion na rin. Na, nag-corrosion na yan, nag-corrosion na.
Ano?
Yung sakit mo.
Di pa.
Ah, yung Bluetooth.
Oh, di pa yan.
Aba, nangitim yung ano mo, nag-corrosion na. <laughs> Nag-corrosion na yung ano mo, Bluetooth mo, kaya walang connection. Gagawin natin, tatanggalin natin yung ano, yung computer box para malinisan natin yung uh, socket dun sa loob. At uh, ito, kikinisin natin ito mga sir. Ah. Yan, kikinisin natin yan. Tapos, nabasag na rin yung kanyang socket. Babasagin na natin yan. Kapag uh, ganito yung nangyari sa motor nyo mga sir at uh, binasag nyo siya, pinakamainam na gagawin ninyo bago nyo sirain o bago nyo basagin itong socket na to, picturean nyo muna.
Ano ilagay natin?
Ang purpose naman ng picture ninyo ay uh, hindi nyo mapagbaliktad itong uh, mga wire.
Hmm. Ba't kayo pa inulog?
Kasi napaka-importante kasi na hindi nyo mapagbaliktad dyan para hindi masunog yung motor ninyo kasi color coding naman dyan. Meron namang mga, mga, ano, mga kulay dun sa wire.
Hindi sila pare-parehas. Kaya picturean nyo muna kung sakaling hindi nyo siya kabisado. Kahit, kahit kayo mga sir, kaya, kaya nyo itong gawin. Hindi nyo na kailangan pang ano, ipagawa. Pagtabi mo nga. Pagtabi mo. Yan. Yan. Sunog. Kaya kapag ka nalubat yung battery niya, kumbaga wala nang, wala nang connection to eh. Itong si stator pala. Wala na siyang connection dito sa computer box natin. Kaya umaandar lang yung motor dahil may charge yung battery. Ngayon kapag ka nalubat yung battery, yung complaint ni sir na namamatay, hirap siyang paandarin kapag ka, ano, uh, pag namatay na yung panel niya, patay na rin yung motor. Ibig sabihin, pag lubat na yung battery niya, mamamatay na yung makina. Kasi ano, wala nang ano, suportang uh, tumutulong dito sa stator papuntang computer box. Kumbaga ano, hindi na siya gumagana. Kaya i-double check nyo to. Mapa version one, version two, version three, kahit sa Honda Beat din mga sir, nangyayari to.
Dati napapanood ko lang yun, nasusunog.
Yan. Kaya tatanggalin na natin to.
Ngayon, nangyari na kaya.
Tsaka yun, lilinisan natin. Yan, linisan muna natin. Tapos mamaya, makikita nyo yan, malinis na. Basta pinaka-importante dyan, yung ano, yung, yung wire. Huwag nyo pagbaliktarin yan. Picturean nyo mga sir, bago nyo ano, bago nyo basagin ito. O kung sakaling nakalimutan nyo naman, gagawin nyo na lang, may sakit pa yan sa may baba, dyan na lang kayo magbasa, magbasihan din. Yan. Okay, ito na mga sir, nalinisan na natin. At uh, ito, nalinisan na rin natin at uh, nalagyan na rin natin siya ng, ano, ng uh, shrinkable tube. Tapos, ang gagawin nyo dyan para hindi na uli siya magkaroon ng, ano, ng poor connection or matagal uli bago magkaroon uli ng uh, poor connection nito mga sir. Itong uh, terminal na to, ipitin nyo siya ng ganyan. Ng uh, long nose. Purpose naman kasi nito mga sir, pagka sinuksok natin siya, pitid na pitid. Para hindi siya uli mag uh, lost connection. Ayan, hawakan mo. At uh, siyempre, tulad nga ng sinabi ko kanina na napaka-importante na kapag uh, ganito yung ginagawa ninyo, pinipicturean nyo muna. Kasi aalamin nyo kung saan ba dito yung wire na para sa kaliwa o kanan, gitna, ganyan. Kaya napaka-importante na dapat picturean nyo para hindi kayo malito. Kasi once na kapag ka napagbaliktad nyo to, maaaring hindi gumana yung uh, push start ninyo at uh, baka masira yung computer box or di kaya masunog yung motor ninyo. Kasi ito kasi may mga kanya-kanyang uh, anong kanya-kanya? Ito? May kanya-kanyang slot mga sir. Okay, suksok mo na, kapulong. At uh, testingan natin kung uh, aandar na siya kapag uh, pinustart natin sa kanyang uh, push button.
Ah, testing natin.
Taga-service ko yan eh.
Tapos, after nyo mga sir, ha, after nyo maisuksok yan, siyempre wala na siyang sakit. Gagamit pa rin kayo ng uh, uh, shrinkable tube. Shrinkable tube pala ito. Cable tie. Yan, gagamit tayo ng cable tie para kahit na matagtag yung motor natin o yung uh, wire na yan, hindi kaagad kakalas-kalas or kakalas pala. Kaya kailangan natin siyang talian. Kaya napaka-importante na dapat once na alam nyo na yung ganyan yung problema sa motor ninyo, bumili muna kayo ng cable tie, shrinkable tube, yan, bago nyo siya gawin. Kasi ganyan, ganyan din yung gagawin ninyo. Pero kung sakaling uh, bago pa lang yung unit natin at nagkaroon na siya ng ganyan, example, mga one year, at nagkaroon na siya ng ganyan, ayun, lilinisan nyo lang. Kahit na hindi na kayo gumamit ng ano, cable tie. Linisan nyo lang, tapos ipitin nyo yung terminal para hindi siya mag-lost connection. At uh, siya nga pala, yan yung may-ari. Yan, shout out sa'yo. At uh, ingat-ingat ka.
Napakabait niyang taong yan.
Mm-hmm. Tapos uh, ito yung mekaniko natin, si Mister Kapulong. Yan. Uh, huwag niyong kakalimutan. Siya lang yung mekaniko kung ano, uh, napakagaling. Kasi maasahan yan dahil dito yan, ha. Lakas ng ano yan, lakas ng radar niyan. Papunta ka pa lang kapag magpapaservice ka mga sir, papunta ka pa lang, alam niya na agad kung anong sira ng motor mo. Kaya hindi mo na kailangan pa mong itanong kung anong sira ng motor. Yan, pag si Kapulong. Kaya trusted po yan mga sir. At uh, mayaman din yan. Naka, naka, naka E D B yan.
Baka mamaya utangan na si Kapulo.
Hmm.
Hindi mo damit niya.
Kahit na ano, mga damit pa nga lang, mamahalin. Naka, Uma. Uma, Puma. Ah.
Uma lang yan, hindi puma.
Ah.
<laughs>
Joke, joke, joke lang yan mga sir. Yan, tinatry na natin ang uh, cable tie. Kasi napaka-importante na ano, meron yan. At uh, bawat wire, talian nyo ng cable tie para yung init ng uh, wire natin, kaya hindi siya magdikit at uh, hindi mag, uh, ano, masira yung ating stator or yung computer box kasi wala na nga yung ano, yung socket niya. Kaya napaka-importante na dapat safe yung ating ano, uh, ginagawa. Di ba rin matagal tayo sa paggawa, lalo kung personal gamit natin, eh, secure na natin.
Tigil ko siya niya.
Dilaw, puti, blue.
Okay, ito na mga sir, natalian na natin. Medyo marami siyang uh, antena. Pero ikakat natin yan para hindi siya sagabal kapag pinalit natin yung flarings. Okay, testing muna.
Hindi ka nag-post siguro niya eh.
Dito mga sir ha, yellow, puti, tapos uh, green. Makikita niya kapag ka, ano, kapag ka gumawa kayo niyan. O di kaya, basta picture nyo to kung sakaling tatanggalin nyo. Testing mo. Huwag ka nang mahiya, kapulong. Hmm. Naya pa. Okay, testing natin ulit mga sir. Dahil uh, nalubat lang yung ano, battery niya. Dahil yung uh, battery niya kasi mga sir, Dayway, tapos uh, four L pa, maliit. Kaya charge muna natin yung battery niya at uh, ngayon titesting natin ulit.
Ano basa, one hundred to one
Tama, ayan. Yan. Okay.
Hindi pa ma, hindi pa magdamit na ano.
<laughs> Lobat talaga yung battery.
Lubat talaga.
Okay, testing mo, i ano.
Nadahil lang yun eh.
Na-drain yung battery niya sa kakapag uh, start. Tingnan mo na, positive, positive ah.
Hmm?
Positive, positive.
Diretso pa nga
Oh, baliktad na yan. Yeah. Tapos testing natin. Ano? Okay na?
Oh.
Okay, testing natin uli. Ayan, mantad na. Bali, ano, lobat lang yung kanyang uh, battery. Dahil hindi maganda kasi yung battery niya dahil gawa kasi ng D-Way. Ah, mantad na. Pati dito mga sir, linisan nyo rin yan. Yung sakit niya. Isa rin yan sa, ano, sa lumuluwag. Okay, balik na natin yung clearance. At uh, yan, di ko na pinutol kasi ito kasi pwede namang ano, tanggalin ng ano, ng uh, pipihitin mo lang to para buo uli. At uh, magagamit mo pa kung sakaling uh, magloko uli siya. Okay, ito na mga sir, nalagay na natin yung kanyang clearings. At uh, test natin pa rin. I-pushstart mo. Yan, negative to na. Ayun. Oh, maingay makina. Joke lang. Oh.
Ano, tapos yung bato eh, kinukuha ko, original.
<laughs>
Pwede ba yun? Kaya okay pa naman yung block niya, papalitan ko lang ng piston tsaka piston ring.
Hmm?
Parang pwede yung gano'n.
Pwede naman. Hmm.
Sabi ko, balik mo yan, ah, maya.
Yan, okay na. Oh, ingat ka ah. Yan, huwag kang, huwag kang papalipas ng ano ha.
Thank you! Napakabait talaga.
Huwag kang papalipas ng gutom.